Uy. Good morning, mga kakalmado. Kagigising ko lang, yo. Sa ganda ng camera. Ito, kagigising ko lang ngayon, mga kakalmado. Ang lakas pala ng ulan kagabi. Bangon na ako din. Bangon na ako, gising na ako. Maghuhugas ako ng plato. Tigasin tayo ngayon eh. Samahan niyo ako. Samahan niyo ako. Tara. Eh, ito yung loop namin, loop. Good morning! Makulimlim na panahon, walang araw. Yan. Ay, mga halaman namin. Malalago na yung mga halaman. Oregano. Yan. Hugas time na. Hugas time ng plato. Ayan, o. Hugas tayo time ng plato. Tawag sa akin, tigasin. Tigasin. Tagahugas ng plato. Ha? Kailangan katigasin. Tawag yan, tigasin. Tagahugas ng plato. Pag nagsulat ulit ako, nako. Pag nagsulat ulit ako ng rap, mga sulat na bersikulo, akin na ang titulo. Babaguhin ko lahat mga galawan nyo. Hindi na pwede sa akin to. Mga nag-iinarting aso. Dudurugin ko pati mga mukha nyo na wala sa kanto. Hindi ka sa akin maangas, sa akin magpaatas. Sigurado mga tira mo wala nang batas. Ano mo masasabi na ikaw ang matikas? Eh dito sa lugar ko, ako ang tunay na tatag.
Hindi ka pwede sa akin mag-inarte kasi aabutin ang lahat kapag lumaki ka ng rebelde. Wala nang depende sa aking pag-atake. Basag ang mga mukha kung sino ang nag-iinarte. Ano, papalag ka pa kung alam mo di ka nga na ngayon nag-iisa. Uy, nawala ng tubig! Tubig! Kaya natin balikan yan dahil walang tubig. Wala tayo magbalik. Paano tayo magbabalik dahil walang tubig? Hahawak tayo ng malaking big. Parang kung ay sa malaki na ganggig. Wala nang diga-diga pag ako ang pumalag, lahat sila'y lalagpak na para bang isang punyalya. Huwag kang mag-angas kasi alam ko na wala ka na binilang na sa buhay ko naging banas. Saan ka ba pinulot kung ikaw ay magaling? Kaya mo malagpasan ng mga tunay na bagsik. Ako ito, nagkamali ka ng binangga kasi isang trahedyo ng pokang inang buhay mo lagpak. Sige na, hanggang sa muli mamaya ulit, mga kakalmado. Nagpagising lang ako. Kaya medyo naging praning. Thank you. God bless.